May pumunta sa akin na isang parent uh, from Leyte, if my memory serves it right, serves me right. Ang kanyang reklamo, yung kanyang uh, nine years old na anak na babae, ni-rape ng thirteen years old na lalaki. After na ma-rape itong thirteen years old na lalaki, yung nine years old na anak niya, kinasuhan, ay dinala sa korte. At anong ginawa ng korte? Dahil meron nga Juvenile Justice uh, Act tayo, walang nagawa yung fiscal kundi pakawalan. And then, two weeks after, nang rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. E pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang rape na naman. Na-high blood po ako dun. Nabalitaan ko. At hindi lang po yung unang insidente na nakarating sa akin na kung saan yung mga minor de edad naging recidivist, paulit-ulit na lang gumagawa ng heinous crime. And meron din uh, akong uh, karanasan sa aking programa din na yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan. Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil menor de edad. So pinagsasangkalan yung edad para makalusot yung mga bata at makagawa ng krimen. Ang daming beses na po ng mga insidente na yung mga minor de edad ang lalakas ng loob gumawa ng krimen dahil alam nila wala silang pananagutan at sasalbahin ng batas. And there were also cases na nilagay sila sa Juvenile Detention Center ng D S W D. Pero nakakatakas, napapakawalan. Now, meron lang konting katanungan dito kay Senator uh, Robin Padilla, if you will yield to some questions.
Opo, opo. Isa pong ah, pagpapasalamat ang ah, suporta po ninyo at tanong.
Sir, okay. Okay. Meron na ho ba kayong ginawang pag-aaral kung tama ba yung ten years old na ibababa natin yung age of uh, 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 pananagutan para yung isang bata ay makulong sa isang heinous crime? Have you conducted studies or are there stu- or, or meron na bang pang pag-aaral na ginawa tungkol dito?
Opo. Opo. Ah, ngayon po, nasa oras pa rin po kami ng pagsisiyasat At pagkuha uh, ng mga impormasyon, ang amin pong uh, binabasihan din po ay yung mga bansa din po na katulad natin na miyembro din po ng uh, United Nations. Alam niyo po, may mga batas din po dyan patungkol sa kabataan, na yung kanila pong mga bansa din, eh meron din po silang mga batas na ganyan, katulad po sa Australia, sa U K, at ang iba pong mga bansa din sa ASEAN. Sa ibang bansa nga po sa ASEAN, may seven years old pa. Opo, doon po sa uh, U K tsaka sa Australia, ten years old po ang kanila pong ano. So, makikita po natin na doon po sa mga progresibong bansa din at sa mga kapitbahay po natin, eh, meron na pong mga ganitong batas. Opo. Ang uh, katunayan nga po sa amin pong panukala, eh, hindi rin po namin isinasawalang bahala yung dati pong batas, ano, yung Juvenile Act na yan, sapagkat nakita po namin mapakaganda din po talaga ng batas na ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon.
Okay.
Opo.
Okay. Ah, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal li- liability ay napakababa. Halimbawa, yung Belize, seven years old. Botswana, eight years old. Brunei, seven years old. India, seven. Kuwait, seven. Yemen, seven. Zimbabwe, seven. China, twelve. Hong Kong, ten. Singapore, ten. Sa U S, depende sa states. Uh, it varies from eleven to fourteen years old. Australia, tama ka, ten years old. Germany, fourteen. Sa atin, ilan, Mister President?
Opo, sa atin po, ang uh, pinapanukala po natin ay ten, pero
Pero sa present, ilan ba yung present ngayon, Mister President?
fifteen po eh.
fifteen. So pinapanukala nyo ten.
fifteen po, medyo fifteen, fifteen pababa, wala pong, wala po silang obligasyon.
So ibig sabihin, inahalin tulad nyo po ito sa uh, current uh, age of criminal liability sa Hong Kong na ten and in Singapore na ten and Australia ten.
Opo.
So meron kayong pinagbabasihan din.
Binabasi. Opo, pinagbabasihan po natin, pero yung atin pong pinag...
Medyo mas mataas pa kayo kaysa sa Belize. Buti ten. Sa Belize, seven.
Opo, opo.
Sa Brunei, seven. India, seven. Kuwait, seven.
Opo, opo. Katunayan po, ah, nagiging, pina, tinitingnan din po natin yung naratibo lagi noong unang batas. Kasi gusto din po natin, ako sa totoo lang po, ah, Senator Raffy Idol, talagang nakita ko din po talaga naman na may katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandiyan po yung range. Isipin niyo po, eh, meron pa po tayong binasa kanina na gang rape na Pababa po sila sa ten years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong.
So in other words, uh, Mister President, yung gusto mo na ibaba from fifteen to ten na age of criminal liability ay yung para sa mga heinous crime lang.
Opo.
So kung yung sa mga theft, yung nambugbog, nagnakaw, uh, may ginawang kung ano pang kalokohan, basta't hindi heinous, balik tayo sa fifteen.
Balik po tayo sa original law.
So heinous crime lang talaga.
Opo, balik po doon sa original law na ginawa po nila. Opo.
Thank you, Mister President. That's all.
Maraming salamat po.
Uh, would the good gentleman from Bicol uh, yield to just uh, uh, some uh, clarificatory questions?
Opo, ah, isa pong ah, karangalan na katulad po, siyempre po, katulad po ni ah, Senator Raffy na matagal din pong nasa public service at narinig niya po niya lahat ang mga hinaing ng taong bayan. Kayo naman po ay dating P N P, ah, talaga pong ah, magmula sa mga lugar na malalayo hanggang sa makarating po dito sa Maynila, ay alam niyo na po ang mga nangyayaring krimen. Isa pong malaking karangalan sa akin ang marinig po kayo.
Thank you po, uh, good sponsor, Mister President. Uh, m- matanong ko lang kung uh, ano, ano sa tingin niyo kung uh, itong sa current situation, ang mga bata, mga minor de edad, uh, walang kinatakutan na batas. Kaya sila patuloy na gumagawa ng krimen. Kung tayo'y gagawa ng batas na babaguhin natin yung current na batas, i-amendar natin yung current na batas at pabababaan natin yung uh, age of criminal liability, uh, do you think magkakaroon ito ng epekto sa utak ng mga kabataan pagdating sa pag-commit ng krimen? Sila ba'y matatakot na, oh, wala na pala tayong exemption, pwede na pala tayong makulong, kaya hindi na tayo gagawa ng krimen? Ganit, ganun kaya ba ang magiging uh, epekto ito sa pag-iisip natin mga kabataan?
Malakas po ang ah, aking paniniwala. Unang-una po ang ah, pag nangyari po yan, na maamendahan natin at naapruban po yan at naging batas. Naniniwala po ako na unang makikinabang dyan ay yung magulang. Kasi yung magulang po, yan yung unang konsentidor eh. Katulad nga po nung sinabi ng ating ah, idol, Senator Raffy, ginagamit pa po. Totoo po yun ha. Pati po doon sa Camarines Norte, nung aarestuhin yung bata, ang unang pinakikita po nung magulang ay yung birth certificate. Totoo po yun. Ginagawang tsapa yung birth certificate. So siguro po, ah, mas malinaw ko pong sasabihin sa inyo na kapag ito po ay naging makatotohanan at nangyari yung amenda, ito po ay hindi lang yung bata. Una na, yung magulang, magkakaroon na po siya ng lesson, magkakaroon na po siyang wag maging mangonsinte. Pangalawa, yung mag, alam niyo po, Hindi ko na po ipagkakaila sa inyo, nung minsan nagkaroon na rin tayo dito ng pagdinig, sinabi ko naman na alam na alam natin ang underworld. At alam nyo rin po yan, General. Ang unang mga inaalagaan talaga ng mga sindikato, bata. Huwag na po natin yan i-deny. Kasi yan po ay makatotohanan. Kahit po sa bilangguan, ang unang-unang inaantay na dumating dyan, yung inosente at ignorante, yung walang aral, bata, kasi yan ho yung madaling doktrinahan. Isipin nyo, sa, sa kalsada, sa ngayon, kung itong ganong klaseng paniniwala ang ihaharap mo sa mga bata, sige, gawin mo yan, hindi ka makukulong. Yung lakas ng loob ng kabataan natin, dadagdagan mo pa ng tsapa. Tsapa yun eh. Hindi ka makukulong. Kaya ang kailangan lamang po natin, may batas na kakatakutan. Hindi lamang po yung bata, unang-una yung magulang, pangalawa yung sindikato. Kasi dapat po nating tingnan lagi yung malaking sakop po nito. At diyan po sa kalsada, tandaan natin, ang vulnerable dyan, bata. At lalo na po, pagdating po dyan, sa usapin ng manonood ka dyan, ng kung ano-ano na napapanood natin sa social media, bata pa rin. Kaya ho, hindi, hindi, napakahirap tanggapin na pag nakagawa na ng krimen, ang sasabihin sa'yo, bata yan. Eh, pambihira. Saan naman naging bata yung gumawa ng heinous crime?
Totoo po yun, Mister President, uh, good sponsor. Uh, I just would like to share with you my personal experience pagdating sa modus operandi ng mga criminal syndicates using bata. Ito po yun. Isa, nung uh, meron kaming, well, na, na, nahuli na ma, pusher ng uh, droga, ininterrogate namin kung saan galing yung kanyang supply. Sabi niya, galing daw sa Cotabato. So, paano nakarating sa Davao yung supply na yan? Ganito, sir, ganito. Kuninto sa akin. Yung pala, kahit anong gawin namin checkpoint doon sa border ng uh, Cotabato at ng Davao City, walang mangyayari. Dahil, alam mong ginagawa, meron silang bata na ginagamit. Ang bata, pinapasundo doon sa labas ng uh, boundary, binigay yung uh, cake, ha? Cake. Cake. Sa loob ng cake, nandun ang shabu, tinago. So pag bata dadaan sa checkpoint, ano yan? Sir, cake ito, sir, padala ng kwan, pa-deliver doon sa my birthday. So yun ang ginawa na bata ang ginagamit na carrier, courier ng uh, drugs. Now, Isa pa, yung uh, ak- akyat bahay gang. Yung akyat bahay gang, hindi ito basta-basta makaakyat sa mga bintana, mga masisikip na lugar. So ang ginagamit nila, bata. Meron silang bata na kinakarga para papasukin sa maliit na mga butas. Pag makapasok sa loob, ma-unlock na yung uh, door ng pintuan, ay yung lock ng pintuan, yun na. Kuha na nila yung mga nanakawin sa loob. Ito pa ngayon ang pinakamatindi. Talagang ginagamit na ang kabataan. Ang problema natin noon, nung na, na-enact yung batas na yan, I, I, I think it's about two thousand six, dahan-dahan nalalaman ng kabataan yung kanilang criminal exemption ay sila ginagamit ng sindikato.
Opo.
Ginagamit ng sindikato. But later on, around five or uh, five to ten years from the enactment of that law, uh, with, with all due respect ha, sa involved sa paggawa uh, nitong batas na ito, because I know that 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 was uh, enacted before because of the demands of the time. But ito ngayon, nagbago nga, sabi mo nga, nagbago ang panahon. So I think it's about time na i-re-examine na naman natin, i-revisit natin itong batas na ito. Dahil nga, noon, ang mga bata ang ginagamit ng mga sindikato. Pero ngayon, ang mga bata na mismo ang sindikato. Mm-hmm. Hindi na sila nagpapagamit. Sila na mismo ang organizer sa criminal syndicate. Mga bata. Pag mahuli mo yan, pag imbestigahan mo, wala ka na, wala na sila ituturo na ginagamit lang po kami nitong mga matatanda na mga sindikato, inutusan kami. Sila na mismo. At pag hinuli mo, tama ka sinabi mo, pag huli mo, pag hawak mo sa bata, bubunot ka sa bulsa yan. Sir, birth certificate ko, oh, less than eighteen pa ako, less than eighteen ako, sir, kaya hindi mo ko pwede arestuhin. Yun. Yan ang ginagawa talaga ng mga bata ngayon. Kaya, I, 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 I hope that uh, it's about time that we revisit this law para naman ma, eh, hindi mo nga, hindi po mga nasama na nabanggit yung mga list of uh, crimes na nangyayari. Yung recently lang nangyari doon sa Tagum, Davao del Norte, isang estudyante, babae, scholar, pinasok sa bahay ng dalawang minor de edad. Mabuti kung ninakawan lang, pinatay pa. Pinatay yung bata. Bago lang doon sa amin sa Davao, Davao del Norte. So, I, I think, uh, I hope na ma-aksyon na natin ito ngayon. Dahil kahit anong gawin mo, kahit anong sabihin, kahit anong depensa natin sabihin na maganda yung batas na yan, ginawa yan para sa kapakanan ng mga bata, uh, kabataan. Pero I think nakikita ko it's already indefensible na sabihin natin na hindi natin na dapat baguhin ang batas na yan. Pag sinabi natin na hindi yan baguhin dahil uh, mali ang pagtingin natin sa sitwasyon. Ako, I've been a policeman for How many years and uh, hanggang nag-retire ako, yan ang palaging reklamo, hindi lang ng pulis, hindi lang ng mga biktima, kundi pati parents mismo. Sabi ng mga parents, katigas ng ulo ng itong anak ko, sir, wala na akong magawa. Hulihin niyo, sir, bitayin niyo yan. May mga parents magsabi sa akin, bitayin niyo yan, sir, katigas ng ulong bata niyan dahil nga ayaw nag ayaw uh, ayaw magpa magpa ayaw magpa-disiplina dahil alam nila na mayroong batas silang sinasandalan.
Disiplina.
Kaya siguro it's about time lang, uh, Mister President, uh, good gentleman. Maraming salamat po sa pakikinig mo sa aking uh, sinishare. Thank you po.
Thank you. Hindi na, na doon sa katanungan ni uh, Sen Bato kay uh, Senator Padilla na kung itong batas ba na ito na ina, gusto maamendahan ni uh, Senator um, Robin Padilla na ibababa sa ten years old yung criminal liability, kung ito ba'y magiging deterrent, mag, will it stop the minors from committing crimes? Para sa akin, ang sagot doon is yes and no. No, magkakaroon pa rin ng mga kriminal ng mga bata. Magkakaroon at magkakaroon. And yes, yung mga bata na nakagawa na ng krimen, hindi na siya pwedeng umulit dahil nakakulong na siya. Sa present setup, yung mga minor de edad na mga loko-loko, they keep on committing crime time and time and time and time and time and time again sapagkat hindi sila pwede makulong. Paulit-ulit sila nakagawa ng krimen. Ngayon, kung dito sa batas na pinopropose ni Senator Robin Padilla, eh, one strike ka lang. Gumawa ka ng krimen na heinous, kulong ka na, hindi ka na makaulit. Thank you, Mister President.
Maraming salamat po.
Thank you, sir.